Alright, sige. Try nating sagutin yan, kaibigan, ano. So, yung tanong ni kaibigan, tol, ano naman yung mga bagay na hindi dapat ipaglaban? Okay, ang ganda ng tanong mo, tol, ah. Subukan natin sagutin yan. Ito, tol, ano, pare ko, ito para sa akin lang to, no? May kanya-kanya naman tayong paniniwala sa buhay, di ba? Para sa akin lang to, sarili ko tong opinion. Two things you don't fight for or fighting for. Una, true love. Pangalawa, true friends. Okay? Why? Bakit? Kasi ganito yan. Kasi ang true love at true friends, they come naturally. Okay? Naturally silang dumarating sa buhay ng isang tao. It means hindi mo kailangan puwersahin ano, ang true love at true friends. Kagaya ng true love. Hindi mo kailangan makipag-away sa ibang tao para lang sa true love. Ang sinasabi ko rito is third party, okay? Pagdating naman sa parents o mga kamag-anakan, siguro kailangan mo talagang paglaban yon kasi nga true love. Kasi ang true love, kaibigan, no matter what happened sa relationship ninyo, parehas pipiliin ng dalawang tao yung mga sarili nila, okay? They will choose always to stay to each other, okay? Kahit pa dumating na sa point na hindi na sila magkaintindihan. But still, pinipili pa rin nila yung isa't isa. And that's what we call a true love. Always remember, kaibigan, ang true love hindi laging masaya yan. Darating kayo sa point na lagi kayong mag-aaway. Pero it doesn't mean na hindi nyo na mahal yung isa't isa. Ngayon, kung ang isa sa inyo ay naghanap ng iba, naghanap ng pagmamahal sa iba, kaibigan, hindi na true love yun. Dumaan lang siya sa buhay mo to give you a lesson. At pinaka-importante sa lahat, ang true love nandoon lang. Nasa Diyos lang at nasa Panginoong Jesucristo. Doon mo lang din talaga mararanasan yung true love. Ngayon, ganun din sa tunay na kaibigan, kaibigan, no? Sa true friends, ganun din. They come naturally. Hindi mo kailangan sumabay sa mga kaibigan mo sa paligid. Lalo na kung hindi maganda yung ginagawa nila, okay? Hindi mo kailangan sumabay sa kanila para magustuhan ka nila. Dahil ang tunay na kaibigan, kahit sino at ano ka pa, sasamahan ka niyan.
At ang pinakaimportante, hindi ka titirahin patalikod, lalo na kapag wala ka. Bagkus ipagtatanggol ka pa niyan. Yan ang true friends. Okay? Hindi natin kailangan puwersahin yung mga tao sa paligid natin. Because ang mga totoong tao, they come naturally. So sana nagets mo kung ano yung mga bagay na dapat hindi natin pinaglalaban, okay? Yung true love at true friends. Kasi naturally nga, okay, kusang dumarating yan. Hindi mo kailangan makipag-away sa mga ganyang aspeto sa buhay natin. Pagka hindi true love, pagka hindi true friends, learn to let go. Pakawalan mo yan kasi hindi ka aangat dyan. Mas magpapalugmok sa'yo yan. So yun lang. Sana nagets mo, kaibigan. Thanks for watching.